Ay, hi ma'am! Good morning! Ah, sa mga do? good morning ma'am. Dari may lima ribet. Ah, ilang maribet. Ay, oo ma'am. Dira lang ilang balay ma'am. O, karanda ko nga balay ma'am. Oo ma'am. Ano dahi ma'am? Sa daya tuyo ninyo ma'am? Ay, mga polis mi ma'am. Ah, mga polis de ay kamo. Ano ginaka-report rin sa mga ma'am? Nga narinagasuga din Ay, oo ma'am. Uy, ma'am tayo nung uudyo na naka-report sa inyo ha. Ma'am, ay, dira dyan sila nag ma'am. -mm dan na sila dera amang ah, magtuyok sa misa mga tulo na sila kalamisa dera amang ah, oo oh, o oh, pam ng eh, oo na oh, oh, kabula na sila sa mga silingan. pagka magsession na sila, sila deha amang ah, oo oh, oh. Oo na, uban pa yung dira, ama, mga membro pa sa four ma'am. Oo, oo. So, ay, tinood ka, ma'am? Ma'am, so pero ma'am, buntag, ma'am, ay, mingaw na sila dira, ma'am, pagbuntag, ma'am, wala, mingaw na dira, ma'am, hapon na sila magsugod dira silang session, ma'am. Oo, oo, hapon. ko pa sa inyo, ha, ma'am, balik lang ka muna yung hapon. O para masyur ninyo, ma'am, kuha ko hapon lang na ko imuhang number, ma'am, para... Ay, sige, ma'am, kuha lang among number, ma'am, ma'am text po sa inyo ha ma'am kung nagsugod na ang session para wala joy makadagan ma'am o masak panjud ninyo ma'am. tinuod ang naka-report sa inyo ha ma'am Oo, o ma'am Oo, mas maayo ma'am Ihatag ninyo ang number sa ako ha ma'am para mag-text sa mo hapot para masak panjud ninyo mama nag-session jud sila ma'am hindi sila makadagan ma'am Oo, o o sige ma'am hatag na akong number ma'am kuwasa sigi ka sige ma'am number ma'am para makareport ka sa maunya ma'am para magsugod sila ma'am ang ma'am Ah, ako notebook ma. So, 9, 10, 20, 3, 2, 1. Four, five, six, seven, okay, ma'am. Oo. Ay, sige, ma'am. Oo. Naanan na number, ma'am. Balik lang ka muna yung hapon, ma'am, pag mag-text ko, ma'am. Kahit para masakpan. Ay, sige, ma'am. Balik lang muna, ma'am. lang yung simuhang text. Sige, ma'am. Oo, Bye-bye. Oh. Sige, ma'am. Bye, ma'am. Oh, sige, ma'am. Salamat, ma'am. sige, ma'am. Bye-bye, ma'am.